Bago natin simulan ang kwento, may isang babala. Meron akong gustong ipaabot sa inyo. Ang kwentong maririnig nyo ngayon ay hindi basta-bastang urban legend. Ito ay batay sa mga totoong pangyayari. Isang manikang pinaniniwalaang may kaluluwang nakakulong sa loob nito. Siya si Robert, isang antique doll na kilala sa buong mundo. Hindi dahil sa itsura niya, kundi dahil sa mga kamalasang dumapo sa mga taong nagtangkang pagtawanan siya, bastusin o hindi siya pininiwalaan. Marami na ang nagsisi at marami na ring humiling ng tawad. Pero minsan, huli na ang lahat. Kaya habang pinapakinggan mo ang kwento niya ngayon, isang pakiusap lang. Huwag mo siyang pagtawanan, huwag mong sabing hindi ka natatakot, at huwag mong kalimutang humingi ng permiso dahil ayon sa mga kwento, kung hindi ka magpapaalam, siya na mismo ang lalapit sa'yo at pag dumating ang gabing yun, wala nang kwentong makakatulong sa'yo. Kung handa ka na, tumungo tayo sa madilim na bahagi ng kanyang kasaysayan at kung gusto mo pang marinig ang iba pang kwentong tulad nito, mag-subscribe ka na sa Takipsilim Files dahil dito ang dilim ay hindi lang basta takot, isa din itong paalala na hindi tayo nag-iisa. Taong 1904, sa isang matahimik na bayan sa Key West, Florida, may isang lumang bahay na nakatayo sa dulo ng isang makitid na kalsada. Isang bahay na tila ordinaryo sa paningin pero sa likod ng kanyang katahimikan may itinatagong madilim na lihim. Sa loob ng bahay na iyon, naninirahan ang pamilyang Otto at doon rin isinilang ang isang batang lalaki, ang kanyang pangalan, Robert Eugene Otto. Ngunit sa mga nakakakilala sa kanya, tinatawag lang siyang Eugene. Isang ordinaryong bata sa paningin ng lahat, tahimik, mapaglaro at gaya ng karamihan sa kanyang edad, mahilig sa laruan. Pero ang kwento ni Eugene ay hindi kwento ng isang simpleng kabataan. Ito ay kwento ng isang batang nagmahal ng sobra sa isang manika, isang regalo mula sa isang misteryosong taga-silbi, isang manikang gawa sa tela na kalaunay tatawagin niyang Robert. Isang araw, isang katulong na nagmula sa Bahamas ang nag-abot ng kakaibang regalo kay Eugene. Isang manika, malaki, tila ang katawan, bugtong kahoy ang ulo, nakasuot ng sailor outfit at may presensyang hindi mo basta-basta mararamdaman sa isang laruan. Pinangalanan niyang itong Robert at simula noon hindi na sila mapaghiwalay. Pero ito, hindi ito isang normal na pagkakaibigan. Habang lumalaki si Eugene, unti-unting may napapansin ang kanyang mga magulang tuwing gabi bago siya matulog. Maririnig nila siyang may kausap sa loob ng kwarto pero hindi ito simpleng paglalambing ng bata sa laruan. Sa likod ng saradong pinto, may dalawang boses na maririnig. Isa ang boses ni Eugene, bata, inosente. Pero ang isa mas malalim, mas malamig, parang galing sa hukay at punong-puno ng galit.
Eugene, anak, sino yung kausap mo?
Si Robert, kausap ko lang siya, Mama.
Kinabukasan, may makikitang kakaiba sa bahay. Basag ang figurine sa sala, may sabog na pintura sa pader. Minsan, sugatan ang kanilang alagang pusa at tuwing tatanungin si Eugene kung siya ang may gawa, isa lang ang palaging sinasabi niya.
Si Robert yun ang may kasalanan, Mama.
Araw-araw, lalong lumalala, mas lumalalim ang katahimikan ni Eugene, mas madalas ang bulungan tuwing gabi, hanggang sa tuluyan nang nawala ang kontrol. Hindi na si Eugene ang nasusunod, kundi ang manika. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, may mga tunog na pumupunit sa dilim, mabibigat na yabag, paakyat sa hagdan, diretso sa itaas. Akala ng mga magulang ni Eugene, panaginip lang ito, hanggang sa gabi-gabi na itong nangyayari. Isang gabi, nagpasya silang sundan ang tunog, dahan-dahan silang umakyat. Bawat hakbang mas bumibilis ang tibok ng dibdib, mas lumalalim ang takot at pagdating nila sa itaas, wasak ang kwarto ni Eugene, bukas ang bintana, parang may tumalon o tumakas. Nagkalat ang mga laruan sa sahig, magulo ang kama, ang mga damit tila pinaghahalughog. At sa gitna ng kaguluhan, may isang bagay na hindi gumagalaw. Tahimik, nakatayo si Robert, ang manika. Hindi raw siya nahulog, hindi raw siya ginagalaw. Pero gabi-gabi, palagi na sa ibang lugar si Robert at bawat gabi, may presensyang naroon, parang may matang nakatitig mula sa dilim. Parang may aninong nakasunod sa likod mo. Hindi mo siya makita pero ramdam mo ang lamig, ramdam mo ang bantay mula sa gabing yun. Nagsimula na ang bangungot sa loob ng bahay ng mga Otto. Sa likod ng ngiti ng isang laruan, may nakatagong kadiliman. Matagal na daw may bulong-bulungan na ang babaeng nagbigay ng manika kay Eugene, hindi basta katulong ayon sa mga kwento. Isa raw siyang practitioner ng voodoo, isang sinaunang anyo ng manika na ginagamitan ng ritual, panalangin at pag-aalay. Ang manika, hindi ito basta regalong pampasaya ng bata. Hindi ito para sa laro, hindi para sa inosenteng pagkabata. Ang regalong iyon may layunin, mas madilim, mas delikado. Ayon sa alamat, ang manika ay isang sisidlan, isang kulungan ng kaluluwa. At ang espiritong nakukulong sa loob nito, hindi payapa, hindi matahimik. Isa raw itong kaluluwang balot ng galit, ng poot at matinding paghihiganti. Hindi siya basta multo, isa siyang nilalang, isang pwersang naghahanap ng bagong katawan, isang host, isang buhay ng katawang maaaring sakyan, manipulahin at tuluyang angkinin. At nang mapasakamay ni Eugene ang manika, doon nagsimula ang koneksyon, bata't manika, kaluluwa't sisidlan at ang pagsilang ng isang sumpa, isang sumpang tatagal ng higit isang siglo.
Lumipas ang mga taon, lumaki si Robert Eugene Otto mula sa isang inosenteng bata, naging isang respetadong artist. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagbabago sa kanyang buhay, may isang bagay siyang kailanman hindi iniwan: si Robert ang manika. Sa bawat bahay na nilipatan nila, sa bawat bagong simula, laging kasama si Robert. May nakalaang lugar para sa kanya, sa tabi ng kama, sa isang upuang nakaharap sa pintuan, o sa isang madilim na sulok ng studio, tahimik, nakamasid. Ayon sa kanyang asawa, unti-unting nagbabago si Eugene. Hindi na raw siya ang lalaking pinakasalan niya, laging tulala, parang may kausap na hindi nakikita, at ang pinakamalungkot sa lahat, mas madalas pa raw siyang makita ang kausap ang manika kaysa ang sariling asawa. Sa bawat obra ng kanyang iginuhit, sa bawat pinturang kanyang nilikha, parang laging may matang nanunood, isang presensyang hindi maipaliwanag, isang aninong hindi maalis. Si Robert ba ang inspirasyon, ang bantay, o siya na rin mismo ang nagpapakain sa dilim ni Eugene? Taong 1974, pumanaw si Robert Eugene Otto sa edad na 73. Isinara ang huling pahina ng kanyang buhay, pero hindi ng kwento ni Robert ang manika. Iniwan si Robert sa lumang bahay sa Key West, walang naglakas loob na itapon siya, walang nagtangkang sunugin o ilibing. Hanggang isang araw, may bagong pamilya ang lumipat, isang mag-asawa at ang kanilang munting anak na babae. Sa simula, akala ng lahat, ordinaryo lang ang bahay, tahimik, maganda, wala namang kakaiba. Pero ilang linggo pa lamang, may napansin na sila, hindi bantay, kundi sa bata.
Mama, ayaw niya ako dito. Gusto niya akong kunin. Ayaw niyang may ibang bata.
Gabi-gabi raw siyang kinakalabit, binubulungan ng malamig na boses. May mga gabing nagigising na lang siya at nandoon si Robert, nakatayo sa paanan ng kanyang kama. Hindi siya pinaniniwalaan sa simula hanggang sa isang araw, mismong ina ang nakakita. Ang manika na hindi nila ginagalaw ay nasa gitna ng hallway, nakatayo, nakatitig diretso sa kwarto ng bata. Namatay man si Eugene, pero ang sumpa buhay na buhay pa rin. Buhay na naghihintay ng panibagong biktima at sa lahat ng iyon si Robert ang tanging saksi. Matapos ang sunod-sunod na kababalaghan sa lumang bahay ng pamilyang Otto, nagdesisyon ang lokal na pamahalaan ng Key West. Inilipat si Robert sa isang lugar na mas ligtas, mas kontrolado, mas malayo sa mga bata at sa dilim. Dinala siya sa East Martello Museum, isang lumang gusali, makasaysayan, tahimik, pero ngayon may bagong bantay sa loob. Hindi siya basta iniligay sa istante, hindi siya isinama sa mga laruan o art exhibit.
Si Robert ay isinara sa isang makapal na glass case. May sariling spotlight, may sariling sulok na tila iniiwasan ng kahit anong bagay na may kaluluwa. Ngunit kahit nasa likod ng salamin, hindi ibig sabihin ay ligtas ka na. May patakaran, hindi nakasulat pero alam ng lahat. Bago mo siya kunan ng litrato, magpaalam ka. Sabihin mo ang pangalan mo, igalang mo siya. Dahil kung hindi mo ito gagawin, maghanda ka. Taon-taon, daan-daan sulat ang natatanggap ng museo. Lahat may isang layunin, humingi ng tawad. Mula sa mga bisitang hindi naniniwala, mula sa mga taong kumukuha ng larawan ng walang pahintulot at pagkatapos na aksidente, nalugi, namatayan, nasiraan ng ulo. Hindi ito biro, hindi ito kathang isip. Ito ang sumpa ni Robert sa likod ng makapal na salamin. Hindi isang laruan ang nakatayo, kundi isang nilalang, gising, mulat at palaging nakamasid. May mga bumabalik sa East Martello Museum pero hindi na bilang turista, hindi bilang tagahanga, kundi bilang mga nagsisisi. Bakit daw? Dahil matapos siyang bastusin, kuhanan ng walang paalam, tawanan, murahin, may mga nangyaring hindi inaasahan, aksidente sa kalsada, pagkawala ng trabaho, pag-iiwan ng taong mahal, pagkalubog sa utang, sunod-sunod na walang paliwanag, walang preno. Kaya ngayon hindi lang siya pinapansin, sinasamba, dinadala ng candy, liham, litrato, binabalikan hindi para bisitahin, kundi para humingi ng tawad. At kung hindi ka pa rin naniniwala, basahin mo ang mga sulat, libo-libo na. Bawat taon, libo-libong tao ang bumibisita kay Robert. Iba-iba ang dahilan, usisa, takot o simpleng pakikialam. Pero may ilan sa kanila umalis nang hindi na muling ngumiti. Isang sikat na vlogger gumawa ng prank video. Tinawanan si Robert sa harap ng kamera. Sinabing, "Wala yan, laruan lang naman yan." Pag-uwi, nawala ang video. Sunod ang buong channel, naglaho. Hindi ma-recover, walang babala, walang paliwanag, walang kabuhayan. Isang turista, kumuna ng litrato ng walang paalam. Paglabas ng museo, tumirik ang kotse. Walang nasirang pyesa pero hindi na muling umandar. Isang lalaking nagtawanan kasama ang barkada. Nilait si Robert, kinutya, kinabukasan, inatake sa utak. Buhay pa pero hindi na makagalaw, walang history, walang sintomas, walang dahilan. Iba-iba ang kwento pero isa ang tema. May kapalit ang paglapastangan at kung iniisip mong tsamba lang yan, baka gusto mong subukan. Hindi lahat ng nagpapadala ng sulat ligtas, hindi lahat ng humingi ng tawad pinapatawad. Si Robert ay hindi laruan, hindi kwento at lalong hindi biro. Sa bawat mata na tumititig sa kanya, isa lang ang tanong, ikaw ba'y isa sa mga nagpapatawad o isa sa mga hindi makakauwi? Hanggang ngayon nananatili si Robert sa likod ng salamin pero hindi yun sapat para pigilan siyang gumalaw. Kaya kung balak mong bumisita, huwag mong kalimutan magpaalam at kung nagustuhan mo ang kwento, i-like mo na ang video na ito.
I-share mo sa mga kaibigan mong matatakotin at mag-subscribe ka sa Takipsilim Files para sa mga kwentong hindi basta kwento lang, mga kwentong totoo.